Mga kababayan, si Distress Mother sa nakikita ko, wala talaga siyang laban sa Pilipinas. Kung ginawan siya ng fabricated crime, ni Liza mismo, nakipagsabwatan ang D F A, nakipagsabwatan sila lahat, ano ang laban ni Distress Mother na hanggang ngayon hinahunting ni Liza at ni F L C at lahat sila dyan ng mga sangkot dito sa illegal na negosyo at ninanakaw ang pera ninyo kada segundo. Kasi ang target nila to gurgor and to get all the evidence na hawak nitong Distress Mother na makakapagpatunay sa buong Pilipino na ang namumuno sa inyo hindi lang po bangag. Yung usaping bangag na yan, hindi yan ang pina, actually, importante yan. Pero yung araw-araw na pangunguha, pangangampam nila ng pera sa lahat ng ahensya ng gobyerno, ni Liza at ni Marcos Junior mismo dahil sa pakikipagsabwatan dito sa mga negosyanteng ito, paggagamit ng mga dummy corporations, dummy companies para i-extract o pigain, nakawin lahat ng pera ninyo. Sabi ko nga, the moment na in-expose ko ang mga jutang genius na ito, inilagay ko na sa peligro ang buhay ko. Pero, ganun talaga. Kung ito ang hiningi ng Diyos, hiningi ng pagkakataon, hiningi ng tadhana na ako ay maging boses ninyo at itaya ang buhay ko. Well, be it. Only one life to offer, one life to live in this world. So, what the heck? Lahat tayo magugurgor sa tamang panahon o sa pag-oras mo na. Ngayon, mga palangga, ano, sabi ko nga, ano pa inaantay ninyo? Ang dami, ang dami nagme-message sa akin. Different personalities from the government. And you guys are waiting for the right time. Kasi mga kababayan, sabi ko nga kanina sa interview sa Pilipinas Nating Mahal, maiintindihan ko and we are grateful dito sa mga puting ahas na ito na mga taong nagsusumbong sa atin kasi mismo sila na nasa loob ng gobyerno, they are lawyers, they are agents, they are police, general, wala silang kapangyarihan to speak up right now. And they are waiting for you, people of the Philippines. Maintindihan ko, pero minsan napipikon ako. Kasi sabi ko nga, ang lalaki ng mga jetlog nyo, kung malaki man, ipakita nyo yung balls nyo para sa taong bayan. At sana, kumilos na kayo na mag-speak up. Sabihin ko sa inyo, mga kababayan, hindi ko po itataya ang aking alindog sa inyo. Kung itong pinagsasabi kong pagkasangkot ni F L C, ni Liza, ni Marcos Junior, ni Tambaloslos, ni Zubiri, ni, uh, yun pala mga pinangalan ko, pero marami pa sila, ni uh, Escudero.
Well, kailangan nyo rin kasi makita kung ano yung pinagsasabi ko. Kailangan maikipaikita natin ng dahan-dahan yung mga exhibits o mga ebidensya para malaman ng taong bayan. But again, sa tamang panahon, gusto ko lang namnamin ninyo. Namnamin nyo ang ginagawa ni Liza Tanas every minute kasama ang kanyang mga kasabwat. Hindi sila para sa Pilipino. Kaya magtataka ka bakit si Liza ay pinush si Louie, ang asawa ni Teddy Boy Locsin, bago pa sila umupo. Natulungan si Chua. It's not really talaga para sa mga bata. Para kunin ang mga anak ni Chua sa kustodiya ng nanay. The issue is para kunin ang ebidensya na hawak ng nanay.